Yung panahon ngayon, hindi mo malaman kung uulan o ano eh. Puro amba, ayaw naman bumuhos. Pero kapag ka naka-ride out ka na, saka yan bubuhos ng malakas. So eto pala yung binili kong fender sa Toseek. Hindi talaga ako nagfe-fender pero kailangan ko na bumili nito kasi medyo nandidiri na ako dun sa mga tumatalsik sa akin. At ito pa malupit kaya binili ko to. Lahat ng joints na makikita mo dito sa fender na to, adjustable. Hindi rin problema kung maliit yung gulong mo kasi na-adjust din niya pababa. Pwede mo siyang paliitin, pwede mo siyang pahabain. Para sa akin, mas maganda at mas madali ilagay sa bike kapag yung fender na assemble mo na lahat. Doon ka na lang mag-a-adjust. Tulad nito, binuo na natin yung pangharap. Yung zip tie pala nakasama, reusable yan. Kahit malak mo na yan, matatanggal mo pa ulit yan at magagamit mo pa ulit sa iba. Napakadali lang ikabit nito, hindi to kakain ng thirty minutes sa paglalagay ng fender sa bike mo. Lahat kasi ng gagamitin mo sa pag-install, sinama na nila. Yung mga zip tie na panglock, pinasobrahan na nila. May kasama na rin yung rubber adhesive para hindi gumalaw yung fender mo. Pinasobrahan na rin nila ng bolts, nuts, tsaka may allen key ka na rin na gagamitin sa pag-install. Maglagay lang kayo ng konting space sa gulong para kahit papaano malubak ka, hindi siya tatama sa gulong. Malaking tulong to para sa mga bike commuter natin, lalo na yung bike to school, bike to work, bike to office. Napakasimple lang tignan pero malaki yung tulong para sa atin, lalo na kapag ka maulan ng panahon. Naka-payday sale pa rin sila kaya malaki yung discount na binibigay nila. Check mo na lang yung ibang details dyan, available yan sa Yellow Basket natin. So paano, kita-kits na lang, ride safe!